Ang Radisson Blu Hotel ay nagdiriwang ng 40 years dito sa Kuwait. Isang pagbabalik tanaw sa maraming milestone ng hospitality. Ang Radisson Blu Hotel ay nagkaroon ng tanyag na kasaysayan ng pagiging mabuting pakikitungo sa Kuwait. Noong kalagitnaan ng taong 1970, nang magpasya ang pamilya Marafe na pumasok sa industriya ng hotel matapos makita ang napakalaking pagkakataon at pag-unlad sa Kuwait. At sa wakas, noong October 11, 1980, binuksan ng Kuwait ang SAS Hotel ang mga pinto. Noong October 11, 1980, nagbukas ang hotel. Ang grand opening ng 200 room ng hotel ay naganap sa presensya ng His Royal Highness Prince Bertil ng Sweden. Ang Radisson Blu Hotel ay nagpakilala ng maraming bagong konsepto ng buong taon. Noong taong 2000, nagbukas ang Al Hashemi II at Marine Museum. Mula nang ito ay buksan, ang Radisson Blu Hotel Kuwait ay naging mahalagang bahagi ng lipunang Kuwait at nasaksihan ang maraming milestone sa buong kasaysayan. At nagpahayag ng malaking pasasalamat ang General Manager ng Radisson Blu Hotel na si Philip Lo sa kanilang mga kawani, bisita at mga kasosyo sa negosyo sa malaking suporta at katapatan sa mga nakaraang taon at nakatulong upang mapanatili ang Radisson Blu Hotel.